Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Mga kalooban ng Panginoong Diyos mula sa Biblia na magsisilbing gabay sa kanilang pamumuhay bilang mga Kristiyano ang tinanggap ng mga kapatid sa distrito ng Valencia City, Bukidnon. Alamin natin ang idinulot sa mga kapatid ng isinagawang tanging pagtitipon sa live report ni kapatid na Ira Mendoza. Kapatid na Ira?
Maraming salamat po, kapatid na Ara. Bilang paggunita sa pagsapit ng sixtieth anniversary ng distrito ng Valencia City, Bukidnon, nagsagawa ng isang tanging pagtitipon dito sa lokal ng Valencia City na pinangasiwaan ng kapatid na Garlando Gamboa, Ministro ng Ebanghelyo. Labis ang pasasalamat ng mga kapatid sa isinagawang tanging pagtitipon sapagkat ito ay nagbigay sa kanila ng panibagong pag-asa dahil sinariwa sa kanila kung paano nagsimula ang iglesia dito sa distrito ng Bukidnon. Itinuro din sa mga kabataang Iglesia ni Cristo kung paano nila mapahahalagahan ang kanilang kahalalan para maingatan sila lalo na sa masamang takbo ngayon ng kapaligiran.
Bilang kabataang Iglesia ni Cristo po, nauunawaan ko po na hindi po kami dapat gagawa ng anumang bagay na ikaalis po namin sa Iglesia para po sa aming kaligtasan.
Sa loob ng anim na pung taon ay ipinakita ang kanyang kapangyarihan sapagkat sa kabila ng maraming mga naging suliranin at mga pagsubok, hindi po niya pinabayaan ang distrito po ng Bukidnon. Kaya kami po ay nagpapasalamat din sa ating Panginoon Diyos, lalo na po sa ating tagapamahalang pangkalahatan, sa kapatid na Eduardo V. Manalo, na nagpahintulot po na maisagawa ang natatanging okasyon.
Mula po dito sa Valencia City, Bukidnon, ako po si kapatid na Ira Mendoza para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Ira. Abangan po ninyo mamayang alas dose ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. Ang resulta ng isinagawang Evangelical Mission ng Iglesia ni Cristo sa distrito ng Pampanga West at Religious Pamphlet Distribution sa Hong Kong. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang umaga po.